Nasa 80% na nga pala yung natapos kong gawin dito sa binubuo kong project bike. Inayawan na kasi ito ng dating may-ari sa sobrang daming kailangan palitan na pyesa. Pero dahil ito yung naging project bike natin ngayon, hinding hindi ko to susukuan. Bale, ito na nga pala yung day 7 ng pagbubuo ko dito sa nabili kong napabayaan na Honda Wave S125. At sakto nga pala ngayong araw, dumating na rin yung bagong shock na ikakabit natin dito.
T
TRC na iTech series nga pala to, mas mataas kumpara dito sa dati nating kinabit. At sa itsura pa lang ng packaging nito, masasabi mong napaka-premium talaga. Bukod kasi sa pwede mo siyang gamitin pang motor show, pwede rin sa pang araw-araw dahil matibay din talaga. Kaya hindi na nga pala ako nagpatumpik-tumpik pa, binaklas ko nga pala yung dating nilagay natin dito.
Medyo
Medyo lowered kasi yung sukat noon, kaya negative talaga gamitin, medyo masagwa na rin tignan. Kaya ngayong may maisasalpak na tayo na medyo mataas, ikakabit ko na nga pala tong rear fender.
kaya nakapasok
Pasok kasi yung shock dito sa loob, kaya hindi ko pa talaga to nilalagay nung nakaraang video.
ba
Bale, dito nga rin pala nilalagay yung susian sa compartment, kaya ito yung una kong nilagay.
tap
Tapos may tornilyuhan nga pala yan dito sa ilalim, yan lang yung nilagay ko.
ipin
Pinasok ko na nga rin pala tong rear fender dito sa may butas ng batalya.
kaya
Kaya nang nailapat ko na nga pala lahat, kinuha ko na tong shock na ikakabit natin. Ito talaga yung saktong sukat na gusto ko, hindi masyadong nakataas yung gulong.
ito
Kaya sinalpakan ko na nga pala ng tornilyo dito sa taas, yung sa baba hindi ko pa nalagyan.
kaya plan
Plano ko sanang lagyan ng yayabangin nut, ang problema palagi kong nakakalimutan. Pero sigurado sa susunod na video may makikita na kayong lock niyan.
pero
Sa sobrang dami kasi talagang piyesang kailangan bilhin dito, madalas may makakalimutan talaga.
sa
Kaya kung may plano rin kayong magbuo ng project bike, mas magandang isulat nyo muna lahat ng kailangan nyo.
kaya kinuha
Kinuha ko na nga pala yung harness, ito naman yung ikakabit natin ngayon.
inuna
Una ko nga palang ilagay itong CDI, saka ako tinornilyuhan. Dahil medyo may edad na nga pala tong motor na to, makikita mo sa itsura ng harness na marami na rin talagang pinagdaanan.
dahil sa
Sobrang tigas kasi ng goma nito, parang sa stick ka nakahawak. At ito nga pala yung madalas nakakalimutan ko, lalo kapag nagbubuo yung goma nitong compartment box. Buti na lang meron pa sa luma, kaya ang ginawa ko, binaklas ko na lang, yun na lang yung nilagay ko rito.
boots yan
Kasi yung pinapatungan nitong U-box para hindi maingay, lalo kapag tumatakbo.
kinuha
Kinuha ko na rin tong spark plug cap para maipasok na natin dito sa ignition coil.
tap
Tapos isinunod ko na nga palang ipasok yung wirings ng battery dito naman sa loob ng U-box. Dito kasi pinapasok yung terminal ng battery dito sa magkabilaang gilid.
dito
Kaya nung naisalpa ko na nga pala yung wirings, tinornilyoan ko na rin tong U-box para hindi na gumagalaw.
kaya di
Dinamay ko na nga rin pala pati itong gas tank dahil natuyo na rin naman to, napinturahan na kasi natin kahapon. Bale, may tagi-isang tornilyo lang yan dito sa magkabilaang gilid, pati dun sa baba.
bale puro
Kalawangin na nga pala yung nakalagay dyan, kaya pinalitan ko na lang na stainless na allen para mas malinis tignan.
kinuha
Kinuha ko na rin pala pati itong taillight, ito naman yung kinakabit ko ngayon. Dito ko nga pala hinugot sa gilid ng sakit dahil nakalimutan ko ikabit kanina.
din
Kinalas ko nga pala ulit tong karburador para malinisan uli. Nalimutan ko kasi i-drain yung gasolina nito noon. May panis na kasi na gasolina sa loob, malamang may lumot na rin to.
amon at
Para mas mabilis nga pala natin tong malinis, ginamitan na nga pala natin to ng carb cleaner. Sa mga namuong gasolina kasi, mas effective talaga to gamitin kaysa sa gasolina lang. Lalo na sa kaloob-looban nitong mga jettings, pahirapan kasi to tanggalin lalo kapag natuyuan ng gasolina sa loob.
lang pero
Pero Depende na lang talaga kung medyo nakakaluwag sa budget, mas okay talaga ganito, pero kung wala, pwede na rin sa gasolina. Kaya nung natatanaw ko na nga pala magkabila ang butas ng dalawang jetting, saka ko nga pala inisa-isang ibalik.
Ginamit.
Ginamitan ko nga pala to ng flat screw para mahigpitan maigi.
Iba.
Babalik ko na sana lahat pero medyo may namuong gasolina pa rito sa karayom kaya inisprayan ko na rin.
Tap.
Tapos kumuha na nga rin pala ako ng malinis na basahan, saka ako pinunasan maigi.
Ipin.
Pinorma ko na nga pala yan dito para maibalik na dito sa manifold. May dalawang tornilyuhan na mahaba lang yan dito sa magkabila ang gilid, yan lang hinigpitan ko para maikabit na to.
May. Pero.
Pero tamang pihit lang din dahil medyo malambot lang to, kapag nasobrahan siguradong bibilog. Dahil medyo maganit na nga rin pala pati itong throttle cable nito, inisprayan ko na nga rin pala ng WD-40 para matanggal yung mga libag sa loob.
At.
Nalimutan ko nga pala to lagyan ng lock kanina kaya ngayon ko lang nahigpitan.
At.
Binilhan ko nga rin pala to ng airbox set, dati kasi itong naka-open carb. All stock lang din naman yung makina kaya mas okay yung may cover. Rekta kasing nahihigop ng karburador yung maruming hangin kaya dumediretso yan agad dito sa makina.
Kaya.
Kaya para mas mapahaba natin yung buhay na makina nito ni Project Bilog, lalagyan natin itong air filter tsaka air cover. Medyo nagkamali nga pala ako sa part na to, nauna ko kasi ikabit tong karburador bago tong airbox.
Mer.
Di na kasi may pasok sa loob ng rubber hose tong loob ng carb kaya binaklas ko ulit to.
Di na kasi.
Kaya nung naipasok ko na nga pala sa loob yung hose, saka ako tinornilyuhan dito sa magkabila ang gilid tong airbox.
At.
Bago nga pala magkalimutan, nilagay ko na nga rin pala pati itong fuel hose dito sa tangke papunta sa karburador. Pwede na sanang i-test drive, ang problema wala na nga pala akong gasolinang ilalagay dito. Sa final video na lang siguro tayo magte-test drive kapag nakarga na natin ang gasolina.
Sa. Kaya.
Kaya ibinato na nga pala sa akin yung sunod na pyesa ang ikakabit natin. Bali magpapalit nga pala tayo ng bagong tambutso.
Medyo.
Medyo hindi na kasi kayang remedyohan yung luma, gawa ng puro kalawang na tsaka may part na may bengkong. Medyo mas malaki na nga rin pala yung elbow nito kumpara dun sa stock para mas makahinga yung makina.
Medyo.
At para maikabit nga pala natin tong dalawang spring, kumuha nga pala ako ng tali.
At.
Ito yung pinanghata ko para maikabit dito sa kabila.
Ala.
Alanganin kasi to kung hahatakin mo lang ng plies dahil pwedeng bumitaw. Kaya nung naikabit ko na nga pala yung dalawang spring, syempre itinespit ko na rin kung bagay ba.
Na.
Napaka-minimalist lang na itsura pero bumagay naman sa tindigan nito ni Project Bilog. Kaya ikinabit ko na nga pala yung tornilyo dito sa ilalim na nagkokonekta dito sa head para mailagay na rin natin tong bracket.
Kaya. At.
Syempre yayabangin bolts yung nilagay natin para iwas kalawang at dagdag forma na rin.
At.
Dahil halos 2 linggo na ako nang gigigil makabitan to ng kaha, tinespit ko na nga pala dito sa magkabila ang side pairings. Ito yung literal na malayo pa pero malayo na talaga yung itsura nito kumpara noong hindi ko pa sinisimula na napabayaan talaga.
S.
So ayun nga pala, bago natin tapusin tong day 7 ni Project Bilog, sa mga nagtatanong nga pala regarding dito sa giveaway natin na Kawasaki HD3 sa September 17 na yan, so almost 4 days na lang yung natitira para makahabol kayo. So sa mga nagtatanong kung paano magkakaroon ng chance na mapili, napaka-basic lang, dapat masipag kayo mag-engage dito sa page at syempre dapat i-download nyo yung game app na nandito sa comment section. Alright. So ayun, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na game na dapat i-download nyo para magkaroon kayo ng chance na mapili.
Doon sa HD3 natin, nasa labas na, ready ready na yan sa September 17. So napaka-basic lang na may download nitong game. Pumunta lang kayo sa comment section, i-click nyo lang yung download link. Tapos kapag na-download nyo na, syempre install nyo na rin. Tapos eto na yung makikita nyong homepage nitong game. Ayan, legit paying up tong game na to, Ace Game. So kung bago lang kayo dito, i-click nyo lang tong register. Ayan. Tapos lagay nyo lang yung number nyo, password, tsaka yung OTP. Kapag okay na, i-confirm nyo na lang yan. So kapag may account na kayo, punta na kayo dito sa login. Ayan, click nyo yung login. Tapos ito nga pala, meron sila rito tinatawag na cashback. If ever na naka-invite kayo ng maraming players, automatic yan. Meron kayong free spin dito. So tong free spin na to, kapag naging 500 pesos na tong <clears throat> 499.99, kapag naging 500 yan, matic, pwede nyo nang i-withdraw yan at papasok sa GCash niyan. So meron ako rito 2 spin, testing natin. So 0.1 na lang yung kailangan ko para ma-withdraw ko na tong 499. So ayun, sakto. 0.1, collect natin, tapos withdraw. Ayun na, automatic papasok sa GCash natin yan. Tapos ito na yung pinaka homepage nitong Ace Game. Napakaraming laro rito, pero syempre ito libangan lang to mga sir ha. Bawal na bawal sa minor. Kung gusto nyo tumaya rito, pwede naman. Kung may pabarya-barya kayo, go kayo. Tapos kung gusto nyo nga maging agent, click nyo lang tong agent. Tapos copy nyo lang yung promotion link nyo, nandito sa baba yan. Automatic yan kapag marami kayo na-invite na players tapos naglaro sila. Kahit barya lang yan nilaro nila, may makukuha kayong commission. Tapos sa mga magtatanong kung paano magka-cash in, click mo lang tong wallet. Tapos lagay mo lang kung 100, 200, 500, depende sa yan. Tapos syempre pagka pumaldo ka na, ito pinakamaganda dyan, i-withdraw mo na agad para hindi ka na mabawian or hindi ka na matalo. Diba? So ganun lang, napaka-basic. Sample game na meron dito, ayan, madalas kong nilalaro, Dragon versus Tiger. Tapos pili lang kayo kung magkano itataya nyo, pwede 5 piso, 10 piso, 50, 100, 500, or 1,000. Pero ako talagang pabarya-barya lang ako maglaro. Tapos malalaman yung panalo kayo kapag mas mataas yung barahan tinayaan nyo. Kung Dragon or Tiger. So taya tayo ng 10 piso dito sa Dragon. Yan. Testing natin. Pag tumama kayo dyan, automatic yan. Dito sa gold coins nyo mapupunta yan. Real time. Pwede nyo i-withdraw yan pagka panalo na kayo. So yan, tingnan natin ano yung mas mataas sa baraha. 6. Tsaka 6. So pagka ganyan, draw. Ito yan. So talo tayo. So yun, para hindi maubos yung gold coins natin, out na tayo. So ayun lang, ganun lang ka-basic maglaro rito mga sir. Ulitin ko, bawal na bawal sa minor. At syempre itong game na to ay libangan lang. Kung gusto nyo magkaroon ng chance sa manalo nung Kawasaki HD3 na nasa labas, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa, i-download nyo na tong game. Alright, mag-update muna tayo ng progress dito ngayon kay Project Bilog para dito sa ating day 7. So ito, kagaya ng nakikita nyo, tingin ko almost nasa 80% na ng pyesa nito ni Project Bilog ay naikabit na natin. Tapos naikabit na nga rin pala natin tong bagong shock galing kay TRC. Kung mapapansin nyo, talagang napakaangas ng itsura nito, adjustable.
Tapos medyo mas mataas siya compare doon sa unang shock na nilagay natin. So hindi na tayo nagtabas dito dahil wala siyang baso. Bale, ito nga pala yung iTech na shock ng TRC. So meron pa itong mga available colors pero ito yung pinili ko para medyo maging minimalist lang yung itsura niya. Tapos pansamantala lang, nilagay ko na nga pala yung side fairings dito sa magkabilaang gilid pero hindi pa ito napipix. Chinek ko lang kung ano yung magiging itsura pero tingin ko naman kahit papano malaki yung improvement tsaka bumagay naman siya dito sa color matching ng kulay blue. So pansamantala dito muna nagtatapos yung video natin dahil medyo hinapon na rin tayo. Pero bukas itutuloy natin yung pagsasalpak ng pyesa nito. Kaya kita-kits sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.